Guys, luto ko para sa lunch, no? Ito, may anim na pusta ako dito ng maya-maya. Isisigang ko lang yan sa kalamansi. Yan, may patis, isang onion at saka dalawang pirasong kamatis, no? Ito, talbos ng kamote.
Akin na yung ano, yung iba, che.
Okay, dito nagpapakulo na ako ng tubig na malapit ng kumulo, ano? Simple lang naman to, no? Ito, ilalagay ko na tong yan, sibuyas, tsaka kamatis. Okay. Yan na muna, no? Hintayin ko lang muna kumulo bago ko ilalagay yung isda. Okay na guys, umaano na, no? Kumukulo na. Lagay ko na tong isda. Ayan. Baksak ko na, no? 4 cups of water pala yan, no? Yung aking sabaw. Ayan. Nilagay ko na yung ano guys, yung isda. Ayan, medyo lalaglag ko ng konti. Medyo maliit yung lalagyan, ano. Ayan. Tapos lalagyan ko na siya ng pampaasim. Ano lang to, no? 10 kalamansi. Pero sasalain ko, may buto pa eh. Okay. 2 tablespoon patis. Season ko na rin, no? Ayan. Konting paminta. Doon sa paminta yung ino. Ino ang paminta, ano? Lagyan ko na rin. Okay.
Dali lang muna, no? Simmer ko muna, no? Mga 10 minutes lang. Mamaya ako na titimplahan. Titikman. Lagyan ko pala ng siling berde, no? Di pa siya kumukulo ulit. Konting vetsin. Konti lang. Konting pakpak lang. Pwede rin mga magic sarap, no? Kung ano gusto nyo ilagay. Sarap. Lagyan natin ng konting asin. Konti lang. Tama-tama lang yung asim, ano? Ay, sarap. Okay na, guys. Simutin natin yung asim sa buto, no? Okay. Madali lang naman maluto ang isda. Ang sarap. Okay, talbos na ng kamote. Dami yata.
Pause ko lang, no? Hinaan ko yung apoy, baka umawas. Ayan. Okay. Simmer pa, mga 5 minutes more, no? Para maluto yung ating talbos. Tama natin. Sarap. Yan, pag nagsisimmer, no, medyo tataas nyo lang ng konti yung ano, yung takip para hindi umawas. Kasi pag minsan umaawas yun. So, 5 minutes. Ito na guys, yung aking sinigang na maya-maya sa kalamansi, no? Lunchtime!